Fire signs, tignan po natin kung ano ang mensahe sa'yo ngayong araw. Keep in mind po na ito ay general reading lamang, so hindi po lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and pa-like na din po ng ating video. At sa mga nais naman pong mag-avail ng ating private readings, makikita nyo po yung link sa description box below, Tarot Intentions by Aliana Reyes. Kung kayo po ay naka-deactivate sa inyong Facebook, okay, pwede po kayong mag-message doon sa aking Facebook account. Huwag sa Facebook page kasi makikita ko po yung message nyo, masi-seen ko, pero hindi ko po kayo marereplyan. Ayun, kasi kahapon may nag-message, pero yun, hindi ko siya na-replyan. Nasi-seen ko lang yung message niya. Pero yun, kaya po, doon na lang po kayo mag-message sa aking Facebook account. Nakalagay naman po yung link sa baba. Tignan natin kung sino ba yung may gustong sabihin sa'yo. Ayan, kahit sino pong tao ito. Kahit sino to na connected sa'yo. Tignan natin ano ba yung gusto niyang sabihin sa'yo. Ano ba yung mensahe niya sa'yo ngayong araw. Spirit guide, we have, it was my fault but I blamed you. Ayan, may isang tao dito na siya naman talaga yung may kasalanan, pero dahil hindi niya maamin, ikaw yung sinisisi niya. Sa'yo niya ba, parang binubunton niya sa'yo yung galit niya. Ayan, or yung frustrations niya sa buhay at sa mga nangyayari sa life niya. Tignan natin kung ano pa ang mensahe para sa'yo. Spirit guide, mensahe pa po natin kay Outdoors. Mula ito kay Archangel Jophiel. Go outside, get some fresh air, and connect with nature to relieve stress and gain new creative ideas. So, kailangan nyo pong lumabas or if you can, ngayong araw na ito, ayan po, labas kayo. Kahit dyan lang sa bakuran ninyo. Para ba kailangan nyo kasi ng katahimikan. Fire signs, need nung iba sa inyo magmuni-muni o kaya naman yung iba sa inyo baka hindi naman kayo sanay ng tahimik yung paligid. So, pwedeng lalabas kayo with your family, with your friends ngayong araw na ito. Tignan po natin ano pa ang mensahe para sa'yo. We have patience, please. What you're asking for is coming about. Have patience, and there are unseen factors that need to occur first. Okay. So, may mga nangyayari sa life mo na nagtataka ka, ba't kaya nangyari to? Kasi po, kung ano man yung hinihintay mo, hinahanda ka doon. Fire signs. Kaya no need ba to question. Emotional healing. As your heart heals of old emotional pain, you receive new blessings and love. Ayan. As you heal, as you let go, yung mga nararamdaman mo, yung mga frustrations mo regarding sa isang sitwasyon na kinakaharap mo or kinaharap mo, Some of you kasi pwedeng past energy na to, fire signs. We have walk away. Ayun nga. So, let go talaga. Even kapag meron kayong pinagdarasal, meron kayong minamanifest, let go. Just let go. Fire signs. Kasi mas mabilis po yung darating sa inyo. Hindi tipong, di ba, nag-wish kayo, nagdasal kayo, araw-araw iniisip ninyo. Maniwala lang kayo na once you communicate, okay, once you pray, you manifest, mangyayari yon. Just believe talaga. And kailangan kapag nagdasal kayo, nagpray kayo, alisin nyo talaga yung any doubts sa isipan ninyo. Kailangan 100% talaga. Buong buo yung tiwala ninyo na mangyayari yung pinagdasal po ninyo. Tingnan natin ano pa ang mensahe para sa'yo. Spirit guide, mensahe pa po natin kay fire signs. Pagdating sa trabaho, we have celebrity. Okay, pwedeng meron yung iba sa inyo, meron dito, aywan ko, collab yung naano ko dito. So, yung iba po sa inyo, depende yan sa inyong trabaho. Ayan po. So, pwedeng you are parang nakakasalamuha mo yung mga celebrity, mga influencers, ganyan po. Or pwedeng ikaw to, fire signs, magsha-shine ka talaga ngayong araw na to sa lahat ng mga katrabaho mo. So, ayan po, pwedeng nagiging popular ka talaga, hindi lang sa branch ninyo, even other branch pagdating dito sa trabaho. So, ayan po, tignan natin. We have job, ayan nga po. So, pagdating sa trabaho, talagang nabibuild mo ba yung name mo, fire signs, these days, or ngayong araw na ito? Tignan natin, spirit guide, or pwedeng ito nakikita ko kasi very in demand ka. Very na talaga na in demand ka, fire signs, pagdating dito sa iyong trabaho. So, pwedeng lagi na lang hinahanap, asan si fire signs? O, pagawa mo to kay fire signs, etc. So, parang lahat na sa'yo na inasa. <laughs> We have naman baby pagdating sa negosyo mo. So, pwede po yung iba sa inyo, nagsisimula pa lang kayo dito sa business. Pwedeng sabihin natin, wala pang 1 year yung business ninyo. O kaya naman, hindi pa siya, para bang ano, parang bago pa lang talaga siya, yung business ninyo. For some of you, pwedeng tinuturing nyo talaga na anak yung business niyo. Ibig sabihin, hands-on po kayo pagdating dito sa inyong business. And also, meron din kayo dito, fire signs, na makaka-connect ba. Pwedeng new clients, ayan. Or pwedeng some of you, ang mga market talaga ninyo is mga baby, toddler, basta mga bata.
We have fire. Ayan po. So, may mag-spark dito na ideas. Meron po dito na parang may sisimulan ka ba, fire signs? Ayan. Pwede nga ang inspiration mo dito is yung anak mo or yung mga anak mo. Take responsibility for your power. Marami talaga sa inyo is magiging hands-on kayo lalo sa inyong business. So, tuloy-tuloy po yan. So, for some of you, pwedeng meron kayong pinuntahan, na-inspire kayo. So, itatry nyo yan sa business ninyo. So, wag po talaga kayong matakot na mag-try ng new things, magdagdag ng new flavors, ng new menu sa inyong business. Yung pagpipilian ba ng mga tao para hindi sila nasasawa? Pwedeng meron kayong limited edition tuwing, ano ba, tuwing ber months. Ano ba yung binebenta ninyo? Ano ba yung products nyo? So, ayan, baka pinag-iisipan na po yan ng karamihan sa inyo ngayon. We have animal. Pagdating naman po sa kaperahan. So, embrace your wild side. Pwedeng meron po kayong bibilhin ngayon. Fire signs, we have lottery. Aba. Bet on yourself. So, pwedeng ginagastosan nyo na yung sarili ninyo. Meron din dito, pwedeng na-frustrate kayo. Fire signs, kapag kayo po ay hindi nakakataya sa loto. So, talagang meron kayong araw-araw, mayroon kayong tinatabi para sa pagtaya ninyo sa loto. Kung hindi kayo yan, pwedeng family members mo. Fire signs. At pwedeng ikaw yung hinihingian niya ng pera tuwing tataya siya. Tignan natin, spirit guide. Ayan po, oh. Lottery. Napakagandang energy, hindi ba? Maaari, fire signs yung iba sa inyo. Hindi kayo manalo sa loto. Kasi hindi naman yung iba sa inyo tumataya, di ba? Hindi naman lahat sa inyo tumataya. Pero pwedeng manalo kayo sa ibang bagay. Okay, ano ba yung pinagkakakitaan ninyo? Ano ba yung pinagfo-focusan ninyo ngayon? Huwag nyo po talaga yung titigilan kasi pwedeng yan yung magpayaman sa inyo. Hindi nga lang siya kasing bilis ng parang nanalo ka sa loto. Pero if you will do your best, pwedeng mapabilis yan. Pero kasi ang sinasabi nga sa'yo dito ng universe, hindi mo kailangan magmadali eh, kasi hinahanda pa kita sa mas magpapatatag sa'yo para pag nandun ka na sa tagumpay mo na yon ay hindi yan kaagad-agad babagsak. Fire signs. Tignan natin pagdating sa love life mo. We have bridge. So meron dito magkakaayos, magkakabalikan, pwede rin. So more on, nandun yung mas connected kayo ng person mo sa isa't isa. Ayan po, sex, kiss, hug. Face and embrace all part of yourself. So more on, nandito yung mas magkakaroon kayo ng time with your person. Ayan po. Pwedeng pinag-aaralan ninyo, ano ba yung relationship ninyo? Saan ba ito patungo? Meron ba talagang patutunguhan yung relationship? So, tignan natin, spirit guide.
So, may pagpapakumbaba naman akong nakikita dito. Pwede rin po pinag-aaralan ninyo yung, ano ba, yung mga traditions. Some of you kasi pwede na meron po dito ay magkaiba kayo ng kinalakihan, magkaiba kayo ng nationalities. We have the snake. So, ayan, magpapakatotoo na talaga. Diba sabi nga, embrace and hug all parts of yourself. So, ito yun. So, may pagbabago pagdating sa relationship. Okay, competition. Yung competition na to, pwedeng yung asawa mo or yung person mo, nararamdaman niya na parang kakompetensya ka niya. May ganyan. Ayan o, kaya it was my fault but I blamed you. Kasi pwedeng siya yung nakakaramdam niyan, fire signs, na parang, teka, parang mas malaki yung kinikita niya. Parang, alam mo yung parang nanliliit siya sa sarili niya. Yan yung nararamdaman ng person mo kasi may part of his or part of himself or herself na ganun yung nafe-feel niya. Ayan. Kaya, minsan pag kinakausap mo yung person mo, parang oo lang siya ng oo sa'yo. Yung parang basta nafe-feel mo na parang nanlalamig ba yung energy. Or yung mga parang coldness, yun yung nafe-feel ko dito. So, ayan po, tignan naman natin kung ano po ang, ayan, ano ba yung mga wishes mo. Sabihin mo na po at, ayan, tingnan natin. Okay. 3 wishes, 3 times mo pong sabihin. Maraming maraming salamat po sa walang sawang pagsuporta ninyo dito sa aking channel. I-seal na po natin ang wishes mo.